Ang unang pangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kapag gagawin ng kanyang alipin ay kapag manalangin ka sa kanya, ay ipagkakaloob sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang iyong kahilingan. Anong ibig sabihin? Kapag magdua ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, 100% yung kasagutan doon sa dua mo ay ipagkakaloob ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit natin 'to sinasabi, mga kapatid? Kasi may mga tao na nanghihina ang kanilang pananampalataya dahil ang kanilang sinasabi, "Napakahabang panahon ako ay nagdudua, pero hanggang ngayon, bakit hindi pa rin ipinagkaloob sa akin ang aking kahilingan?" May mga ganong tao eh. Kasi mga mindset ng mga ganong tao, ang gusto nila, pag nagdua sila, kaagarang itong ipagkaloob sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero bakit ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, kapag manalangin ka sa Kanya ay ibibigay niya kung anong kahilingan mo sa Kanya? Kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Magdua kayo sa akin, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at tutugunin ko sa inyo ang inyong mga kahilingan. Pero bakit may mga tao na kung hindi lang nila makamit ang kanilang dua ay yun yung nagiging dahilan na hindi na sila aktibo sa kanilang pagsamba? Hindi na sila nagsasala, hindi na sila nagtatakip ng awrat, hindi na sila nag-aayuno, hindi na sila nag-aaral. Kasi ang kanilang paniniwala, napakatagal na panahon na nagdudua ako, hanggang ngayon ay hindi pa rin ipinagkaloob sa akin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang aking dua. Tandaan natin, mga kapatid, si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nangako sa atin na kapag tayo ay magdua sa Kanya, ipagkakaloob sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga dua. Pero wag natin madaliin. Dahil binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang dua ng isang tao ay may tatlong kaparaanan kung papaano ito tinutugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unang-una, sabi ng Propeta, kapag magdua ang isang tao ay kagarang itong ipagkaloob sa kanya ng Allah. Dito pa lang sa mundo, hindi pa siya abutan ng kamatayan, makakamit niya kung ano yung kahilingan niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun yung unang kasagutan. Pangalawa, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung hindi man tutugunin sa kanya ang kanyang dua dito sa mundo, iimbakin sa kanya sa araw ng paghuhukom. Ibig sabihin, ipe-preserve ang kanyang dua sa araw ng paghuhukom. Hindi niya nakamit dito sa mundo, pero higit na ipagkaloob sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghuhukom na higit pa dun sa kanyang mga kahilingan. Pangatlo, sabi ng Propeta, kung hindi man ipagkaloob sa kanya dito sa mundo o sa araw ng paghuhukom, marahil ang ipagkaloob sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, instead na may darating sa kanya na masama o makakatama sa kanya, papalitan ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng proteksyon.
Maaring meron siyang dinudua, pero hindi pinagkaloob ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya dahil alam ni Allah na hindi nakakabuti sa kanya. Kaya ang ipinagkaloob sa kanya ni Allah ay proteksyon doon sa mga masasama na yun na maaaring makakatama sa kanya. Yun yung tatlong paraan na ng pagtugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga panalangin natin. Kaya marapat sa isang tao na kapag ikaw ay magdua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwag mong madaliin. Huwag kang maging apura sa pagtugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil ipinangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag tayo ay magdua sa Kanya, tutugunin niya ito. Kung hindi man sa ngayon, ibig sabihin, yun yung nakakabuti sa isang tao. Kung hindi tutugunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa mundo, higit na mas mainam ang kanyang katumbas pagdating sa araw ng paghuhukom. Kaya ang sabi ni Allah, "Ud'uni astajib lakum." Magdua kayo sa akin at ibibigay ko sa inyo ang inyong kahilingan. So, hindi nangangahulugan na sa haba ng panahon na tayo ay nagdudua at hindi pa rin ipinagkaloob ni Allah, hindi ibig sabihin na hindi ibinibigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga dua natin. Tinutugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ito. Maaring ito ay na-delay, naantala sapagkat yun yung nakakabuti sa isang tao. Kasi kung ipinagkaloob niya kaagad sa'yo yung kahilingan mo, inaapura mo, maaring hindi makakabuti sa tao, lalong-lalo na sa kanyang pananampalataya. So yan ang unang pangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran. Kapag tayo ay magdua sa Kanya, tutugunin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga kahilingan. Pangalawang pangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapag nagkaroon ka ng pag-aalala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi ka niya pababayaan sa anumang pagkakataon. Pag ikaw ay nasa kagipitan, hindi ka pababayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag ikaw ay nasa kahirapan, dumanas ka ng matinding paghihirap dito sa mundo, pag nasa puso mo yung pag-aalala mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi ka niya pababayaan. Hindi niya pababayaan ang kanyang alipin na dumaranas ng kapighatian o kahirapan dito sa mundo as long as na nasa kanyang puso ang pag-aalala niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadhkuruni azkurkum." Alalahanin niyo ako, sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at alalahanin ko rin kayo. Isa sa pagpapaliwanag dito, kapag ikaw ay nasa kagipitan, huwag mong kalimutan si Allah. Pag ikaw ay dumaranas ng matinding kahirapan dito sa mundo o anumang uri ng pagsubok, trahedya, dapat na mangingibabaw sa puso ng isang tao ang pag-aalala niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ganung paraan, nasa kaligayahan ka man, nasa kalumbayan ka man, nasa pagsubok ka man, kapag hindi nawawala sa puso ng isang tao ang pag-aalala niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag dumating ang panahon na ikaw naman yung nasa kagipitan, nasa kahirapan, hindi ka rin pababayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi pinangako sa atin ni Allah, Fadhkuruni adhkurkum. Remember me and I will remember you. It doesn't matter kung anong kalagayan, anong sitwasyon. Basta pagpalagiin ng isang tao ang pag-aalala niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapag dumating sa panahon na nanlulumbay ang iyong pananampalataya at kinakailangan mo ang guidance ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nariyan ang kasagutan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang tao. Yun ang pangalawang pangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatlong pangako sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang pagpapasalamat sa Kanya. Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lashadid." Ang sabi ni Allah, kung kayo ay magpasalamat sa akin, tunay na daragdagan ko pa yung mga pabor niyo sa akin, yung mga biyaya niyo sa akin, yung mga hinihiling niyo sa akin. Pero sabi ni Allah, kung kayo ay mawala ng pananampalataya sa akin, sumuway kayo sa akin, inna azabi lashadid. Tunay na aking parusa ay mabigat. Mapait ang aking parusa. Mahirap ang aking parusa, ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa itong katangian ng isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano man ang status niya sa buhay, maaring hindi siya ganun karangya sa kanyang pamumuhay, pero nasa kanyang puso ang pagpapasalamat kay Allah. Kaya ang tao na yun, sabi ni Allah, ay mas dinodoble ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang pabor dito sa mundo. Ang ganda ng pagkakasunod-sunod, no? Nagsimula sa pagdudua sa kanya, panalangin, pag-aalala sa kanya, pagpapasalamat sa kanya, at pang-apat, sabi ni Allah, humingi ka ng tawad sa akin. Once na ang kanyang alipin ay humingi ng tawad sa kanya, ipinangako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi niya paparusahan. Si Allah ang nangako nito. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Anfal, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." At katotohanan si Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi niya pinaparusahan ang mga tao na humihingi sila ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakaganda, no? Alalahanin mo si Allah, magdua ka sa Kanya, alalahanin mo, magpasalamat ka. At the same time, anumang pagkakamali o pagkakasala natin sa pang-araw-araw, marapat sa isang tao ang paghingi niya ng kapatawaran o pag-istighfar niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ganong paraan, kung ang isang tao ay parati siyang humihingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpapakumbaba siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipinangako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi niya paparusahan ang tao na yun sa araw ng paghuhukom. Kasi dito pa lang sa mundo, nagtawbat na siya, humingi na siya ng tawad kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi na niya binalikan yung mga bagay-bagay na yon. Kaya sa araw ng paghuhukom, hindi na siya paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Granted na siya dun sa kasalanan na yon dahil sa kanyang pagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napaka Napakaikling bagay, apat na bagay, pero kapag nasa isang mananampalataya itong mga bagay na ito, tiyak na magiging masagana ang kanyang pananampalataya. Magiging masaya siya sa kanyang pananampalataya. Magiging kontento, kampante siya sa kanyang mga ginagawang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero kung itong apat na bagay na ito, mawala sa isang tao ang kanyang panalangin, pagdudua kay Allah, mawala sa isang tao yung pag-aalala niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawala sa isang tao yung pagpapasalamat niya sa kanyang Panginoon, at the same time, mawala sa kanyang puso yung pagbabalik loob niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, papaano pa sabihin ng isang tao na nasa kanya ang tamis ng kanyang pananampalataya dito sa mundo, lalong-lalo na sa araw ng paghukom?